Okay, sino makasulat dito sa blackboard? Baka mali dito ha. Pag ali may mali, tatayo ko ha. Tsaka magsistay dito pag uwi ha. Ay, be! Oh my God, crush mo pala si ano eh. Si Ryan pala eh. Ano sa Joaquin? Di sa Ryan. Joaquin dapat ang gawang ano. Ay, kayo maingay, nagtututuro pa ng mga guro ay tapos magdadadaldal pa kayo. Ang ingay-ingay niya, susumbong kayo lahat. O, sino maka ano? Sino makataas dito ang mga kamay? Ano ba? Isa lang nakatindihan yung bata yon. Si Snitch. Tsaka yung dalawan, yung isa pa, yung nasa likod, si Blair pa. Nainis-inis pa ako sa inyo. Ah, Blair, dito ka. Okay po, ma'am. Ma'am, ma'am. Okay, tamang sagot si ano ha, tama na sagot ni ano. O, tingnan nyo. 5 plus 5 equals 10. O, tama na ha. Ito, assignment pa ha, ito. Na ano ko na ha. O, ito. Okay, mag-recess muna kayo kung gusto nyo bibili ng sa kanting, bumili na kayo ha. Okay? Hello! Anong nangyari sa iyo, Snitch? Ba't ka na dyan? Ay, ka ba sa saig? Joaquin po, kakulit-kulit, hindi na ikaw kami magsasabay. Ikaw naman, Joaquin, hindi ka na pwede bibili sa kantin ha. Ha? Okay, magkinig ka. Opo, ma'am. Nakikinig po ako. Magsorry ka kay Snitch. Sorry po, Snitch. Uy, Bear, sikat na sikat na kayo. Ay, Beshi, Beshi. Kamusta ka na? Di kita, okay lang, di kita bati. Naman, Blair. Ano nangyari sa iyo? May bulati ka ba sa utak mo? Hoy, ikaw na ng bunggo sa akin, no?